Kaning among ginabuhat sa inyo para man sa mga kabatanunan. Na ako'y pangutana sa inyo, niuyon ba mo sa pagpadagan ni Presidente Duterte? So nalipay mo nga ang inyong anak nga makauli sa gabi nga dili ginabastos. Nalipay biya ko nga maka-text sila sa gabi. Kita mo magsakay jeep ang inyong mga anak. Ang uban anak nasa Davao ga eskwela. Kita mo nga maka-text na sila sa jeep nga dili ginabira. Ana na karon, mo na ako nalipay pod ko nga dili na ginabastos ang atong mga anak. Wala na'y tanimbala. Karon kung nalipay mo, ipadayon nato ang pagbag-o nga gisugdan ni Presidente Duterte. Kinahanglan naa gyoy kamay na bakal mo disiplina sa Pilipino. Kung wala, maglisod gyud tag asenso. Mao nang tinuod niya na. Basta kami, serbisyo lang mi sa tao. Dahil ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Wala kaming ibang hangarin ni Pangulong Duterte kundi kabutihan ng bawat Pilipino, lalong-lalo na po ng mga kabataan, dahil mahal po namin kayo. Maraming salamat po.